ng ano na. Meron ka bang bakang putango ngayon? Ang dating amoy mahirap, nag-aamoy meke na. Tarated K.O. Tunggit na naman kayo mga poking inan. Hindi kami mamamonetize yung minumura mong mga viewers. Hindi. Hindi. Alam naman kasi nila yung kapag flower up the mouth. Lahat alam mo na yun. Oo. Oo. Kasi pala bahasa wala kakalam. Hahaha. Ang ah, alam mo na magpag-out yung <laughs> Oh, O I Ellen, mean, kumuha na ng, ano, ng party. O, <laughs> okay. Baka Hindi, hindi. Hindi, sir. Ate ah, sige so, so, po kasi ano siya, uh, formulator siya ng baby ah sige, uh, -oh. bakit ka mo utak namin habang buhay na pabango yan, okay lang yan oh. <laughs> ma'am, talamat po, tinubate ko sa birthday mo <laughs> may <damet and> <laughs> alam mo na, na oh. nabulong alam mo, ako nagbulong sa'yo oh. so, kakat ka na naman siyempre, <laughs> siyempre ako nagbulong nasa akin, 70% kayaan mo na muna, muna ginagawa? Maalala ka nang -an kumakamkam ng talapi na may talapi, oh. ano? <laughs> ako ngayon lang nangyari sa buhay ko, Tor. Uh Oo. -oh. Pagbigyan na, ano? Mahiya ka naman. Uh Oo. -oh. oh, may damit. Galing, may bag kayo, galing kay Aida Patana. Dusto, gusto mo pa ba? Kaya ba yung bag? Kaya huwag ka muna magpagalaban. Gusto <laughs> mo ba yung pa kita sa ibang negosyante. Bayaan mo kaya lumapit natin. <laughs> Para takot ka ng bawasan ko. Oo. Hindi <laughs> kasi, okay, kasi kapag kami pangalan ka na, huwag mo na ibabay sarili mo sa kanila. Sila lalapit oh. sa'yo. Ah. Ah. Hindi naman siya nagtataas ka ng bangko kasi pag nagtataas ka ng bangko at nagtumba yan, ay masakit. Ah. Oh. <laughs> oh. Kaya lang po, kailangan natin magkaroon tayo ng standard para hindi tayo niloloko-loko. Ah. Ah. Oh. Magaling mo talaga. So for kung magiging ano ka, isang leader po ng isang party list, anong gusto mong party list? Party list ng mga bakla. Ano magiging ano? Ano magiging layunin mo doon? Bakla ka kumain. Platforma. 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 Ay mga bakla ay magkaka-lanang sa politics. Great guys, nandito tayo ngayon sa ayan. Bigating mayaman na may birthday, ayan hindi tayo, invited tayo ayan ito so, po yung ating hiwaga kakanta na po si hiwaga ayan, kakanta na po si hiwaga o, si oh, perfect o, oh, perfect o, perfect o, perfect ayan <coughs> mga namamayos sa akin tingin nyo ba, nakapeko na ko sa inyo pinapakita nyo lang na ako mas edukado kaysa sa inyo o, wow. oh, perfect perfect diba? Alam nyo? Para pakita niyo ako yung tanga. Huwag kayong ganyan. Maging kagaya kayo. ni, Bago kayo maging oh, you. Okay. Kaya ka, mema ng bayan. Di ba? Mema, mema, may tanong. Anong tanong? Walang sagot, walang bayan. <laughs> <laughs> Mabilis lang to. Mabilis lang to. Si Meko. Bilis do? Si Meko. <laughs> Di ba may tinagurian ang kabogabol sa Pilipinas, si Vice Ganda? Kung ikaw ay magkakaroon ng title, ano ang gusto mo maging title na kikilalanin ka na sa buong mundo? Well, ang mima ng bayan dahil walang ina ang nagustuhan ng na pangit ang magyari sa kanala. Laging tulog ang pagkakaroon ng mima ng bayan ang kikilalaning ka pa. Okay ka Sabi. lang. Thank you so much. <laughs> Masasigot lang, baka kayo baka kakalil Sinintay na daw ang bag Mami, ang bag inintay ko kanina para papatayin ko na kami, wala kay bag Wala na pa ko na pa sa salamat ko wala pa pala yung bag Don't worry Bibigyan Okay, okay. Wada. Kaganda ka? <tinyo> ha? Yung, yung mahina lang. lang! Or two 4, lang! Patayin nyo nga muna putang lang yun! Patayin nyo nyo na muna yan! Patayin mo na! Patayin mo na daw yan! tap tap muna, muna <laughs> lang po ito. <laughs> Force, force, si Waga Sige, post mo lang. <laughs> okay na, okay na, okay na. Tapos na. dito, Iwaga! Ang dito! Iwaga! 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 hindi Iwaga! Iwaga! ka dito! na putang ina ka! ออกมาสปอนเซอร์ได้ยุ่ยดีตรงสิทธิ์ game ka na ba? Game ka! At ibago ng social media, mapa TikTok, YouTube, at Facebook, ang bagong pabango na mag-aamoy kang mayaman kahit mahirap ka. Kahit na Ang galing Ang Oh my God! Ang guapo, Ang CEO ng Dream Perfume! Francis Sanchez! Woo! So, huh? Ano ako? Ano <laughs> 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 na meron sa oh ano, na ah! ano yan? Patingin. <laughs> What? Oh. Mabango yan. Panghabang buhay na ba ito, Oo. <laughs> <laughs> Hanggang kung kayo... Daan ako, check na naman ang mga voucher natin at mga ingitero at natin kumari kumari dyan sa Facebook at TikTok. Eh maglalaway na naman at isusumpa na naman ako. Patlo, <kyserano> ano masasabi mo lang itinig sa mga Sanchez? Well, dahil dyan... <_sro empezar> Ay, hindi naman ako nan-rape. Last time, si Corina Sanchez. Ay, ayun, ayun. Wala pong dili-diba, Madam Corina Sanchez, I would love to extend my deepest thank you and gratitude to you, Madam k sa Rated <laughs> Ayan, of course, meron kay Iwaba! Thank you, Iwaba! Oh my God, meron ka din! Huwag ka okay lang yan. ka ng flowers! Okay, mundo ng at nabibigyan ng pangalan. Ayan. Ito po ay aming pinagtatrabahuhan. Hindi namin ito pinulot, hindi namin ito hinduhan, na walang paalam. Kaya <laughs> nasa CCD po, takilang tawa ka ng tawa. <laughs> ay pinaghirapan na po ito. Kaya naman po dumarating siguro ang maraming biyaya sa amin. Because we are capable and we are... <laughs> okay, hello, Mr. Sanchez. Gaano na po katagal ang inyong plan na babak? So, for five years na ro, siya po ay uh, uh, manufacturer at formulator ng nasabing pabango. At ang pabango ito ay made of 100% oil, ano? Oil-based. Oil-based. Oil oil sa pag-oil-based, ano ibig sabihin? Tumatagal. Oh. Wow! wow. So, hindi isang, isang spray mo lang, wala na. Ito isang spray mo lang, ay ng amoy. So, ano po ang mga best buy ninyo, Mr. Sanchez, na brand sa ninyo niya pabango? Anong scent ang mas... Marami. Sabay. We... Ay, hindi Ay, ano sinasamba. Sinasamba sa na, hindi na. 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 at na. Hindi na. Hindi na. Hindi Uy, mga cooking in the noise! So, talungin mo si Sir Sanchez kung magkaroon ka ng label na perfume. Okay, gawa niyo nga po ako ng pabango na... Okay, Otlong perfume. Yeah. Wow. Wow. perfume. Pwede. Siwaga perfume. Okay, at ito na nga ba, ang katuparan ng pangarap ng Bima ng Bayan ang magkaroon ng billboard sa ETA. Yung tipo na itong basya magkakabangga. <laughs> <laughs> diba? Oy, kayong mga ano, businessman, huwag kayong mag-alala dahil ang inyo pong tao dito puhunan sa amin, sa akin, kay Siwaga, hindi kayo magsisisil. We are the most trending personality nowadays. Wow! wow. Hindi dahil pakit ka, wala ka na kinabukasan. Hindi lahat ng oras ang maganda ang panalo. Kaya wow. wow. naman ito sasabihin na ko sa inyo, kung gusto nyo magkajowa kasing gwapo na ito, ka samuka. Okay, maraming-maraming <laughs> okay, salamat maraming, maraming, maraming po. Ito po ang maging isang mima ng bayan. Laging tatandaan, ang buhay po natin ay may sila, kami Samitin natin ito ng may kapalanakan. Yes. yes! okay ko okay. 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 Isa. Kiran niyo ako nga pang ano, <coughs> live. Salamat po. Yung mga walang pabango, lumapit na po. Okay. And for the content, yung content ko naman? Alam niyo naman ako ay binibig ng Jika. Yung contract daw ma. Eh, Jika! Jika! Contract na daw. Contract na daw. Cash lang. Walang panitin. Okay, bago ba Jika? Okay po, Sanchez? For my contract ito, nagka-content ka na. Okay to my boss. Okay for my content, boss. Dukot na. Bawal ang chikas na yun, cash lang. Magkano kaya lang? Magkano kaya? Ang ibibigay ni boss, ang chest ni me, mahoto. Ayan uh, na, abangan. Ayan, daw ng first move. Ayan! Ayan, may beside ka. kay Ma'am Ida, utang niya sa akin to. Padalangin sa akin. Ito, kung meron po kami condo, basahin mo. Gumaganu oh, kaya? Eto na ang simula <laughs> ng magandang buhay. Ako ay tabuan, sa, sabwan, sa sabwan at sasabay Eto na ang lima mo makuha ng bayan, aking ipagmamalaki so, Magmula sa pagkukulang mga kulang ka

Okay. So, be... Ang pang-o? Oh. Alright, guys. Thank you so much. Ayan, live tayo ulit mamaya pagdating po ni Aibana Alawi. Ayan. Pagdating po ni iba alawi guys. And wait lang, ano kakanta mo na okay, si Hiwaga. Bunyessa kayo kantahan pa si Hiwaga. Are you ready? Ah, sa mandiyan na. Malalaban oh, oh, kay sa kantahan. Parang ang ganda. ng pawis, oh. Opo,

Be careful with your from the land

You say that you love me And show me that you care Say when I'm needing you You'll always be there But if you fall And if you leave And it's not the worst too My love will always be Within your We use Children, to, become a friend, to be calm at the lado kada swak ang mga tama lang thank you so much <laughs> okay guys next time right guys sa tulong ha sige guys in live tayo pagdating po ni Aibana Alawi ayan yayana pa yung aantayin natin si Aibana Alawi po ayan thank you so much po live tayo ulit mamaya guys pagdating po ni Aibana Alawi ayan. 拜拜。